Good morning everyone! Pakita ko sa inyo ang isa sa pinakamahal na halaman noong panahon ng lockdown. Ito siya guys, oh. Ayan. Ayan. Ayan, sobrang laki na niya. Yung kaibigan ko, yung sa kanya, bibilhin sana ng five thousand pero hindi niya bininta. Oo, yung nanay. Kasi cutting lang yan eh. Yung kinuha ko, kinat niya, ay tinanggal niya yung pinakapuno. Tapos hiningi ko yung pinakaugat. Ayun, tumubo naman. Yun siya. Tatlo yan tumubo. Nabenta ko yung dalawa. Oh, yun, isa lang ang naiwan sa akin. Isa yan sa pinakamahal na halaman nung panahon ng lockdown. At ito rin, oh. Ito rin. Ah, Pink Princess. Meron akong kaibigan na ganyan kalaki. Ah, nabenta niya ng five thousand. So maraming halaman na mahal nung panahon ng lockdown. Kasi halos lahat yata ng mga nanay nung panahon na yun eh puro plantita. Walang ina, ibang inaatupag kundi magtanim, magtanim ng halaman. Oo. Pero yung iba, parang gaya-gaya na lang na hanggang ngayon, nawala na yung mga halaman nila. Pero pag plantita ka talaga, hanggang ngayon, nandyan pa yung mga halaman mo. Oo, yan ang ano, yan ang nangyari noong panahon ng lockdown. Lahat ay nag, naghahalamanan. Puro nagtatanim ng halaman yung mga tao nung panahon ng lockdown. Yung mga ganito ko, marami akong ganyan. Ang tawag nito sa uh, ito, nakalimutan ko tuloy yung pangalan nito. Ayan. Mm, marami yan. Marami pa akong halaman na nabili ko isang dahon lang, five hundred. Pero hindi tumubo. Ano yun? Cardboard. Mm, hindi siya nabuhay. Kasi ano, isang dahon lang, isang dahon na may ugat, yun five hundred. Kaya grabe, sobra. Pero yung mga halaman ko nung panahon ng lockdown, nakakatulong din yun kay ano, marami namang bumibili sa akin. Oo, maraming bumibili. So nakapagbenta rin, makabili ng bigas. Alam niyo na, yung panahon ng lockdown ay ano, wala tayong, nasa bahay lang tayo, walang trabaho. So kanya-kanyang kanya-kanyang gawa ng mga ano, uh, paraan para mabuhay. Mm. So yan lang guys ang ano natin. Ay, meron pa akong isa na ma, ano, mahal din. Ito oh. Yan. Mahal to. Mm. At saka ito, mahal din to. Ring of Fire. Yan. Mga mahal na halaman yan. Kasi ano, ewan ko ba kung anong nangyari ng panahon yun. Ang dami-daming na, na ano, na parang nabuang sa pagtatanim. Mm-mm. Kaya ano, yan lang ang ma-share ko sa inyo. Siguro makarelate kayo nung panahon ng lockdown. So thank you for watching.